Nitong June five, ipinagdiwang ang World Environment Day bilang pagpapahalaga sa kalikasan sa gitna ng hamon ng climate change. Kasabay nito ang pagkilala sa papel ng mga katutubo bilang tunay na environmental defenders sa kanilang mga lupain. Mula sa Agusan del Sur, may balitang A to Z Special Report si Stanley Gajete.
Ang lugar na ito ang punlaan ng mga pangarap ng tribong Manobo dito sa Agusan Marsh sa Agusan del Sur. Pero ayon sa mga katutubo, unti-unti na silang nawawalan ng papel sa lupaing matagal na nilang pinoprotektahan.
Matagal na kami doon nakatira. Wala pang gobyerno, andoon ang kanununuan namin. Ay siyempre, halaga sa amin. Eh, wala kaming ibang lupa. Andoon lang sa Kati zero ninety. Sabi nila, ah, wala na kaming magawa. Kay natalo na kayo sa kuan, gobyerno. Pwede na kayo mag-alis, sabi nila. Pero bakit mag-alis kami? Walang ibang lupa namin, andoon lang.
Hinaing ng ilang mga katutubo, hindi umano sila kinokonsulta sa tuwing pinapaalis ang ilang mga miyembro sa naturang lupain. Gayon din ang pagpayag umano ng mga otoridad sa ilang human activities tulad ng quarrying na lalong nakasisira sa kalikasan.
Isa lang ang sasabihin ko, maawa sana sila, sila sa mga I P S. Sana mapil man lang nila na ang, ang tribo namin, na hindi naman kami mga profesional. Doon man kami nabuhay. Hindi lamang sa pagkain, hindi lamang sa anuman kami doon nabuhay. Yung puso namin doon nakatira.
Ang ilan, mas pinili na lamang umalis sa lugar.
As of December twenty twenty-four, fifty-three percent ang kabuang bilang ng populasyon ng tribong Manobo dito sa bayan ng Loreto sa Agusan del Sur ay lumipat na ng kanilang tirahan para mangarap sa buhay o di kaya naman ay maghanap ng oportunidad para umunlad. Hindi biro ang bilang na ito dahil ibig sabihin, paunti na ng paunti ang miyembro ng katutubo na nangangalaga sa kanilang lupa at maging sa inang kalikasan.
May ilang organisasyon na tumutulong sa mga katutubo na ipaglaban ang kanilang karapatan tulad ng EcoWeb.
As a staff, mas nakita ko na mas marami pala yung nang, ang nangangailangan. And then, nakita ko na ano ko yung sa sarili ko na mas malaki pala, mas malaki pa pala ang maitutulong ko.
Habang kaliwat kanan naman ang mga pagpupulong sa pagitan ng mga katutubo at ng gobyerno ukol sa mga programa at plano para sa ancestral domains.
Kabilang siya sa Inaypas area na Agusan Marsh Wildlife Sanctuary. Then mayroon na designate doon na strictly protected zone na dapat hindi yun dapat galawin kasi maraming mga biodiversity na kailangan na natin protektahan doon na hindi sila maging endangered or critically endangered someday. Kaya uh, kailangan itong uh, uh, gampanan ng bawat isa ng mga mamamayang katutubo na malaman nila na mayroon palang limitasyon din sa area na doon na sila nakatira.
Depende yun sa yung agreement. Kung halimbawa yung mga, ang lupain, sige pwede namin isauli sa inyo, pero yung mga tanim dapat namin pabayaran.
Ngayong World Environment Day, mahalaga para sa mga katutubong Manobo na maprotektahan ang kalikasan sa Agusan Marsh bilang environmental defenders o tagapangalaga ng lugar na kanilang pinagmulan at matagal nang iniingatan. Para sa Balitang A to Z, Stanley Gajete, Agusan del Sur.